Heto na nga siguro ang hotel na nandito na lahat. Bukod sa mga naglalakihang pool, outdoor playgrounds, ay meron din sila ditong mini farm. Kaya kung meron kayong bagets katulad namin, nako, perfect na perfect at sobrang marerecommend ko itong hotel na napuntahan namin. Kaya kung naghahanap ka ng hotel na hindi lang basta hotel, ay keep on watching dahil for sure magugustuhan nyo din dito. So heto nga at nandito kami sa Hotel Kimberly Tagaytay dahil meron kaming isushoot na brand at eto nga yung pinaka-perfect place na nakita ko para doon sa aming trabaho. Workation nga na naman ang ganap natin for today's video, pero bago ang lahat niyan, quick room tour muna tayo. So heto ay nabook ko through Agoda, nasa 6,000 plus siya with breakfast, napaka-spacious, kompleto yung amenities, tapos malaki din yung kanilang bathroom. Kailangan kasi sa isushoot namin may bathtub, so hetong room yung kinuha namin. Tapos sa balcony naman, napakalawak din, so maganda ditong mag-chill lalo sa gabi dahil medyo malamig-lamig. At dahil meron na nga kaming bagets, eh, priority talaga namin yung meron kaming magagawa sa hotel, katulad nitong nasa Hotel Kimberly at ito yung mga activities nila. Pwede nyong stop yan mga mare para makita nyo yung list ng activities, yung time at saka yung price na din. So ayun, after namin pumunta sa room, eh talagang dumiretso na kami dito sa kanilang farm dahil excited na excited na itong bata. Dito kasi may mga rabbit sila, napakadami at pwedeng pwede mo yan pakainin. Tapos yung isang bucket ay 50 pesos lamang. Hindi ka na din lalayo pa para sa horseback riding dahil meron dito 400 pesos for 20 minutes at doon sa 20 minutes na yon ay nakipagpalitan pa ako kay daddy to. Bukod nga sa mga rabbits ay pwedeng pwede din kayong magpakain dito sa mga ducks at hetong bucket nga ay 50 pesos lang din. Pero kahit hindi ka naman mag-avail ng pang-feeding mga mare ay pwedeng pwede naman kayong pumunta dito sa kanilang farm dahil free naman ito once naka-check-in kayo. Alam niyo naman yung mga bagets natin, napakahilig sa mga animals. Bukod pa dyan, meron silang iba't ibang klaseng chicken dito, may peacock at meron pang ang iguana. After namin doon sa farm, eh dumiretso naman kami dito sa outdoor playground nila. Grabe yung bata, hindi na magkandamayaw kung ano ang uunahin niya. Katapat din kasi nitong playground nila mga mare, yung swimming pool para sa mga kids, kaya heto ang bata at nagyayana. Hindi ko lang na-videohan pero sa other side meron silang adult pool tapos meron din silang warm pool at eto naman yung kanilang kids pool na napakadaming slide. Pinag 1-2 sawa nga namin si Pio dyan hanggang siya na lang yung mapagod. Meron din silang movie night dito with popcorns at yung popcorns nga mga mare ay free lamang. Nag-decide din kami ni Daddy to na dito na lang kami sa resto nila kumain at wag na lumabas pa dahil sayang lang sa gas. Marami naman choices sa menu pero nag-crave kami sa bulalo na napakarami ang serving at itong special sisig nila na napakasarap. So hetong bulalo mga mare, inulam pa namin pagka-uwi namin sa bahay dahil napakarami ng serving. After kumain, nadaanan namin itong claw machine sa lobby at heto nga mga mare, naglaro na ang magtatay. Kung si Carlos Yulo nga ay may dalawang gold, kami naman ay may dalawang stuffed toy. Para naman makalaro ay pwede kang magpapalit ng token doon sa front desk. Pagkabalik nga namin sa room, nagulat kami at may kumakatok. Yun pala mga mare ay magbibigay ng one glass of milk at meron ding Oreo. Grabe, ang sweet. Ito talaga yung nagpa-plus points nila sa akin mga mare Dahil talagang top priority nila yung mga kids.
First
First time lang kasi namin maka-encounter sa isang hotel na nagbibigay ng milk at saka ng cookies para sa mga bagets. Kinaumagahan nga ay maaga kami nagising dahil yung binook ko nga ay merong free breakfast. Aba syempre tayo mga Pinoy, gustong-gusto natin yung mga free breakfast na yan sa mga hotel. Marami ding choices dito sa kanilang buffet breakfast, mga mare. At ang sabi ko nga eh mukhang hindi na kami kakain ng pananghalian dahil dito pa lang ay busog na busog na kami. Iba't ibang klase yung ulam dito, siguro everyday ay nagpapalit sila. Tapos meron ding mga breads, arroz caldo, juice, coffee, at meron din silang fruits at dessert. At habang kumakain ka nga, maganda din yung view, mga mare, at talagang nakaka-refresh. Bago din mag-check out ay sinulit na namin. Napakalaki ng space nila dito at perfect nga siguro ito para sa mga team building. At para mas masulit, eh bumalik kami dito sa farm para magpakain ulit ng mga ducks at saka mga rabbit. Anyways, this is not sponsored pero based on my experience, sobrang marirecommend namin ito, lalong-lalo na para sa may mga bagets dyan at for families na din. Aba, eh kung nature lover ka, pumunta ka dito dahil napakaganda talaga. Sobrang marerefresh yung utak mo. Nako, ewan ko ba, sa dami ng mga nabook namin na hotel dito sa Tagaytay, eh, eto pa talaga yung hindi namin na-discover noon. Kasi kung i-compare natin siya sa ibang mga hotels dito sa Tagaytay, medyo pricey ito, pero worth it talaga. Ang ganda dito. Medyo bitin nga lang yung 2 days and 1 night stay, pero okay na din dahil super na-enjoy naman ni Pio yung farm at natapos naman yung trabaho namin. O siya, yun lang muna ang hotel reco natin for today's video. Bye!